Sa pagpapatuloy ng oral arguments tungkol sa anti-cybercrime law, nilinaw ni Solicitor General Francis Jardeleza na hindi maituturing na cyber libel ang pag-like sa mga negatibong post sa internet. Pero ang muling ah, paglathala ng mga libelous post sa pamamagitan ng pag-retweet o share ay paglabag sa batas. May news to go si Leah Mañalac del Castillo.
Nang ipagtanggol ni Solicitor General Francis Jardeleza ang Cybercrime Prevention Act sa harap ng Korte Suprema, iginiit niyang proteksyon ng publiko mula sa mga krimen sa internet tulad ng hacking daw ang layunin ng batas. Hindi raw totoong inaatake nito ang kalayaan sa pagpapahayag ng publiko, kaya wala raw nakasaad na dagdag parusa sa probisyon ng online libel sa bagong batas.
So you cannot say that libel or speech is being targeted.
Pero sabi ng mga mahistrado, hindi raw malinaw kung maaari pang litisin sa online libel ang individual na inireklamo na rin ng libel sa ilalim ng Revised Penal Code. Nabahala pa si Associate Justice Roberto Abad sa chilling effect o idinudulot na takot ng batas sa mga internet user dahil hindi malinaw kung pati ba ang pag-like sa isang negatibong post sa internet ay maaring ituring na cyber libel. Paglilinaw ng SolGen, hindi, pero maituturing daw na paglabag kung muling inilathala ang libelous na post.
Republish mo, pwedeng may tama yon. Republish. So, uh, you share or you retweet. Kung like yon, may depensa ka na opinion ko lang yun eh, na maganda. Ang, ang republication is, uh, is more problematic.
Kaugnay naman ang probisyong nagbibigay kapangyarihan sa mga otoridad na mangolekta ng traffic data, ipinaliwanag ng Solicitor General kung bakit hindi basta-basta malalabag ang right to privacy ng individual.
The, the content of the email, you need a court warrant. Okay. To seize the computer of the hacker, to seize and to examine it, you need a court warrant.
Sa gitna ng mga problemang gustong solusyonan ng anti-cybercrime law, ipinunto ni Justice Antonio Carpio na maaari namang papanagutin ng mga lalabag sa ilalim ng E-Commerce Act. Pero ayon kay Jardeleza, masyadong mababa raw ang parusang itinatakda nito. Hindi naman itinanggi ng Solicitor General na labag sa batas ang probisyong nagbibigay karapatan sa Justice Department na i-restrict o i-block ang access sa isang website. Pinagtatalunan pa kung sapat ang pag-aming ito para mabasura ang buong batas.
Na kapag uh, ang challenge mo ay validity on its face, yung buong batas ay, ay pwede madeklara na walang bisa.
Bale, if you have a, a, a isang case ng, uh, ng mangga, eh, just because bulok yung isa, hindi sabihin yung buong case ay bulok. Di ba?
Kaya tanong ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno, tatayo pa raw ba ang batas kung alisin ng Korte Suprema ang mga kontrobersyal na probisyon sa online libel, cybersex, koleksyon ng traffic data? Apela ng Solicitor General, sana raw kahit ang pagkolekta ng traffic data, isalba man lang ng Korte Suprema.
Kung, kung i-declare nilang unconstitutional law, ang, ang Kongreso pwedeng bumalik. Lahat ng crimes, uh, hacking, identity theft, uh, misuse of devices, pwede makausad.
Sa labas, nagdaos ng protesta ang mga kontra sa anti-cybercrime law, kabilang ang ilang estudyante ng U P at mga kasapi ng College Editors Guild of the Philippines. Umaasa silang mababasura ang batas bago mapaso ang temporary restraining order dito ng korte sa ika-anim ng Pebrero. Lia Mañalac del Castillo, G M A News.